Paano po kung may binabalak na naman si Mangyayari? May kasama tayong pulis. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Zoey nalaman nga ang plano ni Moira na pasasabugin nito ang sasakyan na sinasakyan nila Annalyn para nga mag-celebrate ng kanyang birthday. Buti na lamang at tinanong niya itong si Dax kung ano nga ba ang plano ng kanyang mami Moira. At yun ay inamin nga ni Dax na nasa sasakyan or nasa yate ngayon itong si Moira para isagawa ang balak niyang pasabugin ang yate kung saan doon sila Lynette at Annalyn at iba pang mga kasamahan niya. Kaya naman ang marinig nga ni Zoey ang sinabi ni Dax ay dali-dali niyang tinawagan itong si Annalyn at sinabihan na umalis na kayo dyan. Nandyan si Mami at may dalang bomba. Pasasabugin niya ang sinasakyan niyo. Kaya naman itong si Annalyn ay nagpapanik at hindi alam ang gagawin. Akala niya nga nagbibiro lamang itong si Zoey. Pero pinaliwanagan ni Zoey na sinabi sa kanya at nalaman niya na yun nga ang plano ni Moira. Kaya naman itong si Annalyn ay nagpanik na at hindi alam ang gagawin kung sino nga ba ang uunahin niya. Si Moira nga ba yung hahanapin niya sa loob ng yate o palalabasin niya o pababain niya ang kanyang mga bisita, lalong-lalo na sila Ma'am Giselle at itong si Lynette. Kaya naman nag-iisip ng maganda kung ano yung pwedeng gawin nga ni Annalyn at yung mga bisita kung saan nga nandun din na ayaw niyang mapahamak. Kaya naman ang ginawa nito ay tinawagan niya nga muna ang kanyang Tatay RJ para sabihin nga ang plano nga ni Moira at nagpatawag nga sila ng pulis para nga hanapin sa buong yate itong si Moira. Samantala naman itong si Moira ay masayang masaya dahil sa wakas na sa loob na siya ng yate na walang kaalam-alam nga itong mga tao na nagbabantay sa yate, lalong-lalo na yung mga pulis. Binayaran kasi nga ni Moira yung lalaki na doon nagtatrabaho doon sa yate para makapasok siya at doon nga siya dumaan sa ilalim ng tubig or doon nga sa may tangke para hindi siya nga makita. Masayang masaya si Moira at tumatawa pa. Ayon kay Moira ay walang kaalam-alam at tinawag pang mga bobo sila Lynette at Annalyn dahil wala silang kaalam-alam na nandun na pala sa kasama nila sa yate itong si Moira. Tumatawa pa si Moira at sinabi na matitikman nyo na ang paghihiganti ko, Lynette at Annalyn. Sisiguraduhin ko na hindi nyo makakalimutan yung mga sorpresa ko o pasabog na gagawin ko sa inyo. Parang baliw na nga itong si Moira at excited na siya sa maaaring mangyari. Pero ang tanong, magtatagumpay kaya si Moira sa masamang balak nito? Samantala naman ang malaman ni RJ na nasa hayati nga itong si Moira, binalaan niya yung mga pulis at mga tauhan nila na kumilos ng tahimik lamang para nga hindi maalarma kung sakaling makita nga itong si Moira. Gusto nila na parang wala lang at hindi maalarma si Moira nang sa ganun ay mabilis nila nga mahuli itong si Moira. Samantala namang hindi rin mapakali itong si Zoe sa nalaman niya at pati si Dax nga ay pinagalitan niya. Ayon kasi nga kay Zoe, pinagbalaan niya o pinagbawalan na nito si Dax na makipag-ugnayan o makipagtulungan dito sa kanyang mami Moira. Pero yun nga ay wala rin kalaban-laban o wala rin magagawa itong si Dax dahil hawak din siya ni Moira. Lalo't lalo pa at tinakot nga siya ni Moira na kung hindi niya susundin ang gagawin o pinapagawa sa kanya ni Moira, hinding-hindi niya na makikita si Zoe dahil ilalayo nga ni Moira itong si Zoe kay Dax. Alam naman nating lahat na mahal na mahal nga ni Dax itong si Zoe at hindi siya papayag na mapalayo dito sa dalaga, lalo't lalo na na malapit na sila sa isa't isa. Kaya kahit labag mo sa kalooban ni Dax ang nangyari, ay pikit mata niyang sinunod alang-alang na rin sa pagmamahal niya dito kay Zoe. At ayaw niya nga masaktan ito, lalo't lalo na ayaw niya rin mapahamak si Moira kung kaya tinulungan ito dahil nasasaktan at hindi kayang tingnan ni Dax na nahihirapan at umiyak nga itong si Zoe.